Hello, Ate Janet. Nasaan ka? Maakyat ka daw dun sa kwarto ko at ako'y may apakuha. Tapos, sabihin mo kay Crystal na mapunta kay nanay at makain. Doon na lang siya makain at kami ay may apuntahan. Ay, hala, hala.
Ito po pala yung napili natin na.
Oo, sige. Ay, sige, ate, ate. O, sige, bye-bye. Ano, Rejoy? Oh.
Ito po yung ating wish.
Ay, sige, at abasahin ko, ari. So, ari ay taga-Gasan. Taga-Gasan, ari. Ay, pero ano, ari mga... Ay, marami pala. Ano, nasaan pa yung ano? Meron ka pa bang... Lahat ba na-print mo na? Yung mga wish?
Opo. Meron pa po dito.
Ah, meron pa. So, ibig sabihin, marami pala talaga ang padala ng wish. Pero hayaan mo at babasahin natin. Mga ka-Doña Ems, ito na po ang unang episode ng ating I-Wish Mo Lang kay Doña Ems. Ako po ba yan naman ay masyadong mababa ang loob at ako ay medyo maawain, ay ang ating pong napili talaga dito sa Wish Ko Lang ay ito po ay. Siya po ay nagpadala ng mensahe at ito po ay talagang naka-video at ako po ay medyo natutuwa sa kanya dahil alam ko pong mayroong mali sa kanyang pisikal na kaanyuan. Pero ang winish niya po talaga ay yung para sa mga anak niya. Hayaan niyo mga ka-Doña Ems at basahin ko po sa inyo kung ano ang wish ni Karina Hermosa. Good morning po, Doña Ems. Ako po si Karina Hermosa, taga dito po ako sa Masiga, Gasan, Marinduque. Doña Ems, wish ko lang po ay para po sa aking anak. Magkaroon lang po sila ng mga bagong damit, basta po yung mga pangangailangan po nila. Ayan po ang aking mga anak, kaya sana po, hiling ko po ay matupad. God bless po, Doña Ems, and more, more blessing po sa inyo.
Good morning po, Doña Ems. Ako po si Karina Hermosa, taga dito po ako sa Masiga, Gasan, Marinduque. Doña Ems, wish ko lang po ay para po sa aking mga anak, magkaroon po sila ng mga bagong damit. Basta po yung mga pangangailangan po nila, ayan po yung aking mga anak. Kaya sana Po, ang hiling ko po ay matupad.
Mga ka-Doña Ems, tingnan ninyo si Ate Karina. Ito po ay maigi pa wari Kuya Eddie ay idiretso mo sa gasan. Kaya mga ka-Doña Ems, tara na po at puntahan po natin si Ate Karina. Antabayanan niyo po ang pagdating namin sa bahay ni na Ate Karina. Po. Mga ka-Doña Ems, dumaan po muna kami din sa bayan ng Boac. At alam niyo naman si Doña Ems, bawal pong magutom si Doña Ems. Eh kami po ay naghahanap ng banana cue. Ang natagpuan po namin ay inihaw na saging din sa bayan ng Boac. Kaya halika na po kayo at ako'y na-extra ng pagtinda ng inihaw na saging, mga ka-Doña Ems. Sayang kung kita nagdala ng chocolate. Doon sana kita namigay. Nakalimutan ko.
Hello po, Doña Ems.
Ay, magandang buhay po sa inyo. Magandang buhay. Bili na po, oh.
Ay, ma'am, <laughs> nakita ko lang kayo dun ay.
<laughs> Ah, baga po.
Parang pumunta ka sa aking tindahan.
Ma'am, papicture naman sa'yo.
Ay, hala po.
Magatinda ako ng ano, ng kahit ano, kakanin.
Ano po yung natinda mo? Oh, hala po.
Boss, you know where is Karina Hermosa's house?
Magandang buhay po.
Hi, Doña Ems!
Ay, hello po.
Hi, Doña Ems!
<laughs> Saan po ang bahay din ni Ate Karina?
Ay, yan po, ma'am. Doña Ems yan po.
Din nila po ay.
Opo.
Ah. Kumusta po kayo? Ano po ang
Ayos na, ma'am. Doña Ems, oh, gulyasan po.
gulyasan? Ay, ako kami po ba yan? May aparunang pa ay.
Hi, sir!
Baka mahampok pa. Pag binili ko.
Diyan lang po, oh.
Oh, pero yung bahay niya, saan?
Diyan din lang po, ma'am.
Ah, ayan. Ay, hala. Po, you come. Magandang buhay po. Ay, baka ako mapahiso. <laughs> Kumusta po kayo?
Ma'am, welcome po. Okay lamang po.
Doña Ems po, Doña Ems, oo.
Opo, nakikita ko kita, nakapalo po ako sa iyo.
Oo, po, oo. Kumusta po kayo?
Okay lamang po.
Oo. Ah, saan po ang bahay ninyo?
Doon po, ma'am, oh.
Saan po? Dini, ay, ala, pwede po bagang makiparoon sa bahay ninyo?
Opo, ma'am.
Ala.
Magandang buhay po sa inyo. Magandang buhay sa inyo.
Magandang buhay sa inyo, Doña Ems.
<laughs>
Doña Ems, may aso po dyan.
Hindi ko lang kung bahala po dito sa aso, ha.
Eh, baka po kita eh.
Po, Doña Ems.
<laughs> Kumusta po kayo?
Taga Santa Cruz po man din ako.
Ay, taga doon ka. Taga saan ka sa Santa Ate? Ba't kinaari?
Ah, dito pinapangasawa ko.
Ay, baga, isa ka taga.
Aturan po.
Ah, ari ay taga Aturan.
Cipriano Pastrana.
Ah, tawa, baga naman.
Ay, Boss D.
Baka malayo ang iyong hayon, ining. Saan po ang daan?
Maputik po, ma'am.
Kuya, kuya, si ano, si Boss D.
Makikilagay ako kay ate.
Kay ate. Eh, magnet lang ba to? Asa po yung bahay ninyo? Ah, wala po kayong harapan ng bahay? Ah, ang harapan po ninyo ay ari-ay. Ah, ari po yung bahay ninyo.
Ilagay daw po ako din sa
Tapos ari ay banyo.
Opo.
Tapos ay, ano, nasa yung mga anak mo?
Ito po, anak pa rin din ni Ate. Ay, si Alexa. Aliyah. Aliyah.
Ay, ang asawa niyo po ay nasaan?
Extra-extra lamang po sa trabaho.
Ano pong trabaho?
Construction po.
Construction. Ah, mga ka-Doña Ems, finally nakarating na rin po kami dito sa bahay ni Ate Karina. Ah, ari po, sa parini po Ate Karina, ari po si Ate Karina na nag-wish po siya sa atin. Kaya siguro po, i-interviewin po natin siya at titingnan po natin kung ano ang kanyang wish, mga ka-Doña Ems. Hindi po ako makapagsalita kasi ako po ay, nung nabasa ko kasi yung kanyang wish ay hindi para sa sarili niya. Kung mapapansin niyo po, may problema po si ate sa kanyang pisngi. Pero ganun pa man, kahit na siya ay may problema, hindi niya inalintana ang kanyang problema sa katawan, basta't ang inuuna niya po ay ang kanyang anak. Kaya naman, Ate Karina, na andito po si Doña Ems kasama ng aking team at saka syempre, kasama ko ang aking asawa na si Boss D. Tutuparin natin ang iyong wish ngayong araw na to. Kaya wag po kayo mag-alala kung ano man po ang winish nyo sa akin, yan po ay ating tutuparin talaga naman. Huwag na kayong umiyak dahil andito na si Doña Ems. Kaya, Mga ka-Doña Ems, nandito po tayo sa bahay ni Ate Karina.
Bakit pa na
Ang bahay niya po ay naandyan. Hindi na po tayo doon mag-i-interview. Dito na lang po kami sa labas, mga ka-Doña Ems. Si Ate Karina po, ay ano po ang nangyari sa mukha mo? Bakit mayroon kang ganyan?
Nagpabunot po ako ng ngipin.
Nagpabunot ka ng ngipin.
Mhm.
Anong nangyari? Na-infection?
Hindi ko po alam dahil sabi po ng doktor ay ewan ko po at hindi ko po alam, keloid daw po.
Hindi po, ang keloid po kasi yung katulad ng ganito ay, yan po ang keloid.
Hmm, mhm. Mhm.
Pero yan po kasi ay bukol. So nung yan po ay bumukol na, nagpa-check up na kayo?
Opo.
Ano po ang sabi ng doktor?
Blastoma daw po nga siya.
Ano daw po yun? Ano ang po pagkaka-explain sa iyo?
Tumor, parang tumor daw po siya.
Ah, tumor. May tumor siya din ay.
Hmm.
Pero yan naman po ay hindi cancerous.
Cancer na po siya ngayon 2024.
2024, mga ka-Doña Ems.
Nagpa-check-up po ako sa
Dangan laang po at tayo ay may mga kababayan na dumadanas ng hirap na hindi kayang magpagamot. So 2024, ito daw po ay tumor na, cancer na yung kanyang nasa pisngi. So, kailan po kayo huli nagpa-check up?
Nung kuwan po, December po yung 2024.
December 2024. So, ang sinabi niya, cancer na to. Ay, ano po ang sinabi sa inyo ng doktor?
Hmm.
Ano ang gagawin? Pwedeng operahan ba yan?
Chemo na raw po, chemo.
Pwede ka bang mag-chemo?
Hmm.
Bakit hindi mo sinunod yung doktor?
Eh, wala rin po kami kasing pang-chemo.
Hindi po ba kayo lumalapit sa ahensya ng gobyerno? Kasi meron po tayong mga malasakit center. Baka po dito sa Gasan ay sa munisipyo ay kayo ay pwedeng tulungan. Baka may mga libreng mga gamutan. Bakit hindi po kayo humihingi ng tulong?
Ang dami ko na po Doña Ems na hiningan, wala naman po kaming kuwan hanggang sa nagkasakit na lang po yung asawa ko sa kalalakad po namin.
Ah, so humihingi kayo ng tulong.
Mhm, sa Maynila pa po. Nung maliit pa po ito nanghingi po kami ng tulong do'n.
Ah.
Yung bakal po ay worth 250,000 po, bakal.
Yung alin daw po? Bakal kasi dito.
Mhm, mhm.
Oh. Ito po, mga ka-Doña Ems, ang nakakalungkot na kapag mahirap ka, parang tatanggapin mo na lang kung ano-ano nangyayari sa buhay mo. Ito na naman tayo. Naiiyamot na naman si Doña Ems kasi, oh, ito po ha, panawagan sa mga taong gobyerno, yung katulad ng mga flood control, mga DPWH o kung anumang sangay ng gobyerno. Kung pwede lang po, unahin ninyo ang may sakit, mga ka-Doña Ems. Huwag po muna tayong mangurakot kasi marami po tayong Pilipino naghihirap na kailangan ng gamutan. But anyway, naandito po kami, Ate Karina, kasi nabasa ko ang iyong wish.
Mhm.
Ako po ay natutuwa sa iyo dahil alam niyo po na kayo ay may kapansanan, meron na kayong bukol, may cancer na kayo, pero ang iniisip niyo pa rin ay aring mga batang are.
Opo.
So, nabasa ko po doon sa inyong wish ay ang kailangan ng mga bata ang gusto niyong ibigay ko sa kanila.
Opo, kasi hindi ko na po siya maibigay.
So, katulad na ano, ikaw Utoy, ano ang kailangan mo? Katulad na ri, ari bunso, ano ang pangangailangan ng iyong bunso?
Wala po nga Mga kuwan, yung mga gamit po sa school.
Napasok na siya, pero wala siyang gamit.
Opo.
Anong ginagamit niya?
Ay, yung mga kuwan lamang po, nahingi lamang po ako.
Ah, ay ikaw, Utoy, ano ang kailangan mo? Ah, katulad po na rin, ganun din po.
Mm.
At saka mga, kasi nabasa ko rin po na ang gusto nyo ay meron silang gagamitin sa Pasko.
Mm, mga damit po.
Mga damit at saka mga sapatos. So ganito po, mga ka-Doña Ems, ang gagawin po namin ay dadalhin po nila kung pwede po sanang sumama kayo sa amin at tayo po ay mamimili ngayong araw na to ng lahat ng inyong kailangan.
Opo.
So, darating ang Pasko, meron kayong mga damit, meron kayong pagkain, para naman maramdaman talaga ninyo ang diwa ng Pasko. Kaya mga ka-Doña Ems, tara! Samahan nyo kami at kami ay mamimili ng kanilang mga pangangailangan. Wala, tara na po! Tara mga ka-Doña Ems, mag-shopping muna tayo kasi wala naman talaga ibang bilihan kaya naandito po kami. At hopefully, makumpleto ko ang kanilang susuotin ngayong Pasko. Ay, okay lang po. Ay, ay, ay. <laughs> Natatawa ko kay ate. Sabi ni ate, yung sapatos daw ay 450. Ayaw niyang kunin kasi mahal daw. Okay lang po, okay lang. Oh, tulungan mo siya. Oh. Okay lang po. Huwag niyo na pong tingnan yung presyo.
Ano ba ito?
Oh. Oh. <laughs> Ganyan, oh, ganyan yan. Oh.
Ako di mo, binaog
Tapos, pag dalawa ang subject mo, taga-tipid ka at kulang ang iyong notebook, hahatiin mo, atiklupin mong ganiri, ah. Oh, tapos alagyan mo, math. Oh. <laughs>
Meron pa po first grade eh.
Oh, ay.
Pina-designan ko first grade eh.
<laughs>
Tama na yan.
Mga pang ano, tanggal na siya sa trabaho, ang bagal niya. Tanggal na.
Dapat ako sa bahay natin yan. Para magandang gawa.
Mga ka-Doña Ems, nandito pa rin po kami syempre, pero tapos na po kami mag-grocery, tapos na po kami bumili ng mga gamit, at syempre, tapos na rin po kami bumili ng mga pampasko ng mga bata. Mga ka-Doña Ems, hindi po pwede na hindi tayo kakain bago ko sila ihatid. Kaya naandito po kami sa 10YO Cafe, mga ka-Doña Ems. At kami po ay kakain muna bago namin sila ihatid sa kanilang bahay. At saka syempre mga ka-Doña Ems, bago ko po makalimutan kasi kanina hindi namin kasama si Kuya. Si Kuya po ay ang asawa ni Ate Karina, mga ka-Doña Ems. Kaya naman, at least kompleto ang pamilya. Ay, hindi pala kompleto mga ka-Doña Ems kasi nawawala ang isang anak, ano, kumbaga ay nasa Manila at nagtatrabaho mga ka-Doña Ems. At saka syempre, may natisod po ako sa buwak. Kung saan-saan ko po ba yan naman ari natitisod, Miss Daloy. O ayan si Miss Daloy, kaya kami ay nagkayayaan na na kumain po muna bago kami umuwi. Kaya mga ka-Doña Ems, abang-abang lang. O kaya naman kaya ay yung mga gusto mag-wish dyan kay Doña Ems, i-wish mo lang kay Doña Ems. Mga ka-Doña Ems, nabanggit ko nga kanina, kasama na namin sila ditong kumain. Pero busog-lusog na naman ang inyong Doña Ems. Ang mga pamilya ni Ate Karina ay kasama pa rin po natin, syempre. Mga ka-Doña Ems, tapos na po tayo sa lahat ng mga wish ni Ate. Kumbaga, ito na po yung huli na hindi, actually ito ay hindi kasama sa kanyang wish mga ka-Doña Ems, pero isinama na rin po natin siyang kumain dito. Kaya naman Ate Karina, since tayo ay nakapamili na ng mga gamit ng mga bata para sa school, kasi sila po ay wala pang gamit sa school talaga. Kumbaga sila ay pumapasok sa school, pero nanghihiram lang din po sila ng mga gamit-gamit. And then meron na rin silang pampasko, naibili na rin po natin sila ng mga sapatos at mga damit. At syempre, sinamahan pa rin yan ng grocery ni Doña Ems kasi parang hindi po rin nabanggit ni Ate Karina na wish mo ang grocery, di ba? Parang ang gusto niya lang ay para sa mga anak niya. Kaya naman Ate Karina, baka ikaw ay may message sa ating mga viewers? Ano ang pwede mong sabihin sa kanila?
Nagpapasalamat po ako ng marami kay Doña Ems dahil natupad niya po yung mga wish ko para po sa aking mga anak. Dahil hindi ko po talaga maibigay yung po sa aking mga anak dahil hindi na po ako makapagtrabaho dahil po sa aking kalagayan. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami talaga kay Doña Ems dahil nakita niya po yung wish ko para po sa aking mga anak.
O, so paano? Mga viewers ng Doña Ems, sa aking mga ka-Doña Ems, ako po ay mag-iiwan ng isang. Kapag may gusto kayo, i-wish mo lang kay Doña Ems. Magandang buhay po sa inyong lahat.
Dahil nag-wish ako kay Doña Ems, eto, natupad lahat ng wish ko para sa aking mga anak. Nakabili kami ng mga damit, mga sapatos. Kaya sobrang saya talaga guys ng aking Pasko ngayon dahil natupad lahat ng wish ko para sa aking mga anak. Dahil ang tagal ko na pong winish na magkaroon ng mga bagong damit at sapatos ang aking mga anak. Kaya ngayon, tinupad ni Doña Ems, pati nag-grocery po, pati kami. Ayan, ang dami po. Kaya maraming maraming salamat po talaga kay Doña Ems. God bless po. At maraming maraming salamat po.